At we're approaching na sa Biringan sa Cuenca. Sheesh corner! Eh, grabe, lalim! Ah, kaya yan! Ito, hindi ko na kaya to. Guys, dumating na yung halo-halo natin. Grabe! Oh my God. Kami yung motor sa tapat namin, no, naka-convoy. Oh, may convoy tayo sa kanila. Yeah, baby! <laughs> Isang grupo kami, isang linya. Trend ng mga scooter. Oh, <laughs> ang kitig na, no? Sabit ko na lang tong bag ko sa harap. Ko sa step grill para wala akong kargang gamit. Chill na chill. Open mo na lang jacket mo para hindi, hindi mainit. Alright, good morning guys. Good morning, good morning, good morning. It's four sixteen A M in the morning. At pupunta tayo ngayon sa Lumampao River. Kasama ko si Mimi Dong. Dapat four kami alis. Late kami ng sixteen minutes. At ito, ang travel time natin, three hours and nine minutes. Kanina pagkagising ko ng three o'clock. Nasa two, two and a half hours lang yan. Kasi one hundred kilometer tayo ngayon. Pero hopefully three hours okay lang naman. Makakarating tayo siguro five, six, seven na pala tayo makakadating doon. Target ko is six thirty ng umaga makarating doon. Kasi grabe guys, kahit madaling araw, <laughs> ang init na. <laughs> Ang init pa rin. Walang kahangin-hangin. Tapos kung may hangin man, uh, ang alingasaw din ng hangin, medyo mainit. We're here at Dapitan. As you can see, this is U S T. And uh, this is P. Margal. Today is holiday. Kaya nagkaroon tayo ng opportunity makabiyahe ngayon papuntang Batangas. So ang daan pala natin guys ay pa Osmeña Highway. Ito ata yung pinakamabilis na daan papunta ron sa Batangas. Yung other way kasi na papunta ron sa Batangas is via Cavite, via Tagaytay, which is mas malayo siya ng around thirty kilometers ata. And ngayon sa Dasmariñas, Cavite kasi ang daming ginagawa. So ang daan natin is Osmeña Highway, which is very convenient kasi dire-diretso yung daan. Ang magiging daan natin guys, uh, from here, uh, Manila, papunta tayo ng Parañaque, Alabang, tapos pa Laguna, San Pedro, tapos Biñan, tapos yun, dire-diretso na yun, pa-Calamba, hanggang makarating na tayo ng Cuenca, Batangas. Siyempre, dadaanan din natin yung Lipa, Batangas muna. Sarap bumiyahe ng ganito kaagad. Namiss ko pag madaling araw na ganito. Ah, kailan kaya tayo makakadaan dito? <laughs> Pang big bike lang yan eh. Pangarap ko talaga makapunta ng expressway. Grabe, malapit na yung Makina Moto Show at excited ako kasi uh, ang daming big bike na ilalabas doon. May Ducati. I hope andun din yung C F Moto kasi sobrang interested ako sa C F Moto four fifty N K. Uh, pero interested din ako sa Kawasaki Z five hundred S E. But not sure ah, if maraming na-add na features sa Kawasaki Z five hundred S E kasi wala pa naman ganong vloggers na nagbablog about doon. Since uh, bagong labas pa lang yung motor na yon this year. Pangarap na pangarap ko kasi yung Z four hundred. Ewan ko bakit gupong-gupo ako doon. Alam ko maraming mas magandang motor doon, pero ayun talaga yung pinaka naka-attract sa akin. Ang taas talaga ng Aerox. Nung sumakay ako nung Aerox nung nakaraan, ah, <laughs> nahirap, maski five eight ako, medyo nahirapan ako sa pagtungtong sa kanya. Pero pag nakasakay ka naman sa kanya, convenient naman, lalo na yung ganyang posisyon din. Kasi kitang-kita mo yung harap mo eh. Iwas tama pa sa helmet to helmet kasi uh, naka-angat, naka-elevate ka nga. Oh, walang stoplight dito. Okay, slow down tayo. And we approach at Osmeña Highway now. I think going to Batangas, if I'm correct sa mga Batanggenyo, uh, ito yung pinaka fastest way na papunta sa Batangas. Kumpara kung, kung kukumpara mo ron sa Cavite. Kasi may isa pang daan, ang daan nyo pa Antipolo. So tatlo yung daan papuntang Batangas, which is medyo mas malayo na yung iikutan mo rin doon kumpara sa Cavite. So sa tatlong daan na meron tayo, uh, ito yung pinaka madali. Ito yung pinakamabilis. Ang mahirap lang na traffic dito is bandang Parañaque sa service road. Kasi uh, ang sikip nga ng daan doon pag uh, mabagal yung andar nyo. Mamaya papakita ko sa inyo. So guys, we are at Alabang na. We're approaching Star Mall Alabang at marami tayong mga kasabay rito na may mga O B R din. Mukhang luluwas din sila ate at sila kuya. Guys, ito nga ang sitwasyon ngayon sa Maharlika Highway. Ang dami namin kasabay pa uwi. Karamihan naman mga nakamotor eh. So mabilis naman yung usad. At syempre, di mawala si e-bike. Nasa kaliwa ka pa sa fast lane, ate! Sobrang dami namin nakakasabay ng motor kanina pa. Eh, pogi. Lilingon ka talaga sa classic eh.
So guys, medyo na ambon. It's raining in Laguna. Hindi ka ba nilalamig? Maambon! Pero mawala rin yan. Kasi maliwanag eh. It's clear skies. So, I put my faith in that. Na hindi siya uulan. So ito daw pupunta ng Batangas para makapagkapeng barako. Isa sa mga pupuntahan nyo pag pumunta kayo ng Batangas guys, punta kayo sa mga palengke nila. Nagbebenta sila ng kapeng barako. Doon nila mismo gigilingin. Nasa magkano ba yung last bili natin doon? Nasa eighty pesos ata. Hindi ko sure. Parang ganun ata. Papakuluan mo lang sa tubig yun. Tapos kung wala ka nung papel na pang filter, ginagamit ko rin yung strainer. Ayun, papakuluan mo lang siya. Tapos lagyan mo ng asukal. Depende sa tamis na gusto mo. Tapos yun na. Tapos guys, yung weather ngayon dito sa Batangas, malamig. Ngayon na lang ulit ako nakaramdam ng ganito kalamig na hangin habang nabiyahe. Kasi sa Manila guys, sobrang init, grabe. Nakakailang tubig ako. Alam mo yung nag-M C taxi ka, Joyride. Tapos yung tip mo, tip mong sampung piso, limang piso, <laughs> napupunta rin sa pagbili ko ng buko juice o gulaman sa kalsada. So nandito na tayo sa Lipa City. At grabe, tignan niyo yung stoplight guys, one fifty-six seconds. Makakapagkape ka muna nito at makakatulog ka pa. Grabe naman stoplight yan. Mahigit dalawang minuto. Ah, stretch muna. Ah, sarap ang likod ko. thirty-four minutes away papunta sa Lumampao. Here tayo sa Lipa City. Dami ng motor sa tapat namin, no? Naka-convoy. Oh, may convoy tayo sa kanila. Yeah, baby! <laughs> Isang grupo kami, isang linya. Trend ng mga scooter. Oh, <laughs> ang cute tignan, no? Isang hilera kami. Sundan ko lang sila. <laughs> May convoy tayo. Dito kami dumaan nung nag-ano kami ha, South Loop. Kasama ko sila Dieter, sila Dwayne. Ito rin yung dinaanan namin. Wala na, sira na yung linya namin. Sheesh, corner! Eh, grabe, lalim! Ah, kaya yan. Ito, hindi ko na kaya to. Slow down na ako, sorry. <laughs> Nag-recover pa ako sa curve na yun, masyado malalim. Ang ganda rito sa Cuenca, no, mapuno. Malamig yung hangin, fresh air. Kaya sarap bumiyahe ng Batangas eh. Corner ulit! Zing! Daming corner dito guys. Pero syempre ingat pa rin. Tamang bilis lang tayo. Hindi ko naman kabisado yung daan dito. Kaya no, corner na yan. Zing! Naglilin din yung girlfriend ko eh. Oh. <laughs> Naglilin din yung O V R natin eh.
Ay, wala tayong front cam! What a view! Ang ganda rito guys, ang tahimik. Alam niyo yung gusto mo talaga magpahinga, magbakasyon. Punta kayo dito. Bahay San Martin. Uy, saan tayo dito? To Mount Maculot. Hindi. Mount Maculot ba? Hindi. Dito tayo tinuturo eh. Welcome Barangay Don Juan. Dami ka jogging. May kiraan lang po. May kiraan lang po. Nakasabi ko lang, sarap mag-jogging. Ang dami ka jogging dito. Wow! Ang ganda guys! Pero saan? Saan ang park? Doon daw ang park. Okay. So dito palang parking. Ang ganda. Ay, ito. Baka pwede rito. Para mapicturean ko si Pixie. Ang ganda. Sige, baba ka. Ito na siya guys. Oh, ito pala yung daanan na ano. Matarik. Napanood ko to sa YouTube eh. Pwede ka dumaan dyan kaso sobrang tarik paahon tsaka pasulong. Ang tulis pa oh. Delikado yan eh. So guys, pupunta muna kami sa may uh, G two B, yung pinagkainan natin nakaraan ng Lomi, o tinatawag nila Lumay sa Batangas. At ito, tapos na kami sa Lumampao. Talagang sumilip lang kami at pinakita sa inyo yung view na maabutan nyo dito. If gusto nyo mag-workout, mag-jogging, mag-exercise, maganda babaan nyo yung hagdan na pinuntahan natin kanina. At ayun, kakain na rin kami kasi may ako gutom na siya, hindi pa. Syempre, alam nyo na, sisig Lumay tayo. Bibihis lang kami. Ah, pala may subscriber na nagsabi, ayusin daw natin yung handler. Kasi natatakpan daw yung panel. So ibaba natin siya ng ganito. Ayan.
Shoutout kay subscriber nating Del. Ito na yung ni-request mo para sa ito. Para sa ito. Giganto natin siya para hindi matakpan yung panel. Let's see kung okay naman yung performance na nakaganito. Ayusin ko lang maigi para hindi siya maalog. Para sa iba rin naka P C X, kung gusto nyo nakababa yung uh, phone handler nyo at uh, hindi matakpan yung panel, eh pwede naman nata ito. Ayusin ko lang na maigi. Ayan. Mukhang kaya naman. Huwag lang sana maalog to. Higpitan natin mabuti. So ang next stop natin is G two B. After sa G two B guys, idadaan ko kayo sa Biringan. one point six kilometers lang, sobrang lapit lang dito. Bababalan, halos bababalan tayo. Ayan, ito na itsura niya. P O B. Na nakababa na yung phone handler at ang ganda ng view sa harap natin. So binaba nga natin yung, iniwan nga natin yung gamit kanina rito. Kita nyo pagbalik namin, nandito pa rin naman. Safe naman, safe. Siyempre, advice ko, huwag nyo pa rin iwan yung gamit nyo. Meron mga nag-iiwan ng gamit, pero siguro nandyan lang naman sila sa kabila. We're here na. Ayan na si G two B. Mind you guys, they open at seven A M in the morning. six thirty pag linggo. At ito yung bagong halo-halo nila. Oh. Sheesh. Sarap ng halo-halo nila. Ang daming ube niyan. Kaso ewan ko kung available. Pag available yung halo-halo, gusto mo maghalo-halo? Ah, sige daw. Yes daw si madam. Voila guys! Ayan na yung special lumay natin. Tignan nyo naman. Sobrang sarap. Grabe. Special pa lang to. one hundred pesos. Ganyan na yung sahog niya. Wala pa tayo sa overloaded. Ano to? Lumay special. So guys, sobrang sarap ng pagkain nila rito. Sobrang masahog talaga. Ang daming sahog. Parang mas marami pa yung sahog dun sa noodles. Sulit na sulit yung one hundred dito. Umorder din tayo ng halo-halo. Pero kakainin natin siya after ubusin to. Hmm. Ang sarap. Guys, dumating na yung halo-halo natin. Grabe! Oh my God. This is only eighty pesos from G two B. <sighs> Nalulula ko. May melon, may leche flan, at syempre di mawala yung ube special nila. Grabe guys, overloaded sa ube. Ano yung nasa ilalim? I think this is the gatas napunta sa ilalim. Grabe.
Fully loaded. Good for two na to. Hati na kami rito. At ito pa pala buko niya. Guys, paalis na ako ng G two B. Labas ko na yung gamit ng girlfriend ko. Nag-C R kasi siya. <clears throat> Pero to be honest ah, <laughs> yung sa halo-halo, ah, uh, siguro not that good but not that bad. Ah, uh, sa ano naman, sa dami, syempre overloaded also. Not bad for the eighty-five pesos. Pero lomi, wala akong masabi. Ayun ang literal na masarap talaga dito sa G two B. Bago lang yung halo-halo nila eh. Pupunta na tayo sa may Biringan. Tapos pupunta na tayo sa farm ng aking girlfriend. Hindi sa girlfriend ko yun, sa family niya. May kinasal, may kinasal kasi sa kanila, kaya lumuwas din kami. Kaya kompleto rin yung family nila ngayon. At we're approaching na sa Biringan, sa Cuenca. Ayan na, pababa! Ah, ang ganda na rin yung tunnel, oh. Kakaiba. If nanonood kayo ng anime, may bato. If nanonood kayo ng anime, alam niyo yung Ghibli Studios. Parang ganito siya. <laughs> Ah, ang ganda. Ingat lang kayo sa daan kasi ito lubak. Ah, ah, ah. Amazing. Grabe. Ang ganda na daan, yun nga lang, pag may sasakyan na katulad nito, mahirap. Kaya bubusina ka talaga pag dadaan ka rin. Para hindi kayo magka, alam niyo na, magkabanggaan. Sobrang tahimik na guys. <laughs> Ang tahimik dito. Sobrang mapayapa, no? Kung mayam-, kung mayaman ka, ang sarap magkaroon ng bahay sa ganito. Pag taga Manila ka kasi, nakakaumay na rin yung ingay. Kami sa tapat kami ng kalsada eh. Tutulog kayo, may bumubusina, may bumubomba, sisigawan. Dito ata yun guys. Tatandaan ko yung lugar na to. Alam ko dito ko unang natumba si P C X, kaya may sticker na tayo eh. Somewhere here, dito ko siya nabagsak. May nadaanan kami ng putek. Dumulas. <laughs> So it's my friend. Ah, dito yun! Dito tayo tumumba nun. Ayun oh. Dito tayo tumumba nun, ano. <laughs> Dito kami tumumba nun. Ayun oh, kita niyo sa kanan ko. Ayan, sa kanan na yan. Yan. Na, na, that time it was wet. Ngayon dry na siya eh. Ayan oh, ayan. Mga putik yan nung nakaraan. Dumaan ako rito. Tumumba ako! Ang malas. Ang mahal pa naman ang aabutin. Nasa two thousand five hundred or two thousand six hundred. Pag pinapalitan mo yung isang side ng fairings lang. And sorry, ang mahal. Bumili na ako sticker, ninety pesos. Ayan kanila, may tennis court sila, ayan. Tsaka basketball court. Ay, papa mo!
Si Kakitoy ho. Si Dade. Kaya so pasok na tayo sa loob. Ito si Tito. Daanan natin. Ayun, si Tito. <laughs> Ito yung farm nila. Tito! <laughs> Sige ko kayo makakilala eh. Batanggenyo, Batanggenyo yung papa niya eh. No? Tito! Wala pa po. May bless lang ako. God bless po.
Umuwi ka rito, hindi ka pa naalis?
<laughs> Hindi pa po. Alam ni Tito nakabarko. Saan pa na ako ng barko? Kape muna guys. Kapeng barako. Punta natin si P C X habang nagkakapeng barako. So guys, pakita ko lang pala. Dalawang libo na yung tinakbo nung Beast Air natin. Ayan, good quality pa naman siya. Performance, maganda pa rin. Mukhang makapal. Ewan ko, feel ko abot na ng fifteen eh. twelve to fifteen eh. Sa kapal niya. Parang wala pa rin nabawas. Tapos, nagpalit tayo ng belt sa panggilid. Magti twenty thousand na tayo, pero yung spark plug di ko muna pinalitan kasi maganda pa naman yung performance niya. Lakas pa naman yung hatak niya. Ito may mga tanim sila dito eh, pero not sure kung anong halaman to. Strawberry ba to? Strawberry. Uh, strawberry pala to. Ito mga lettuce. Pwede pa pumasok dito?
Oo, sara lang.
Kailangan isara lang daw kagad kasi yung mga insekto kinakain nila yung halaman. Pasok tayo. So ito lettuce. Binibenta ba ni Kuya Jake to? Ready na for samgyupsal. So punta naman tayo sa strawberry. Ito yung strawberry nila. Ito may mga bunga na ata to eh. Ay, wala na. Ay, meron pa. Pasok tayo sa loob guys. Pakita ko sa inyo yung mga strawberry.
Yun.
Ayun pala, may pagong. Pag... Ito pa guys, oh, may mga bunga. So ito, lalabas naman kami. Silipin natin yung mga aso nila. Shiba, no? Shiba.
Medyo umiiwas kami sa buko eh. Nakakatakot din yung buko. Alam niyo bang mas marami pa namamatay sa buko? May napanood ako sa Facebook eh. Uh, nagmumotor siya tapos nabagsakan siya ng buko. Eh wala siyang helmet. Samahan nyo kami. Nagdala kami ng candy, candy para sa aso. <laughs> Bake! Bake! Uy! Sa kanya na. Bake! <laughs> Hmm. Namiss ko yun eh, oh. Namuti niya eh, oh. Oh, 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 oh.
Ito ang dudukot.
Ah, grabe, ang cute. Tignan niyo guys, sobrang cute, ah. <laughs> Ah, ang cute. Magkamukha, magkamukha.
Mm. Kamukha ni Cooper pareho.
<laughs> Pero sa babae ito, lalaki.
Hindi ko alam.
Sit. Tuto yan, oh. Sit. Basta may ganitong kapalit, candy. Sit. Ah. Ha. Sit. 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 Cooper. <laughs> Cooper. Cooper. Wait. Ah. So guys, uh, dito ko natatapusin yung vlog. Uh, <laughs> pinakita ko lang sa inyo yung meron sa farm nila kasi wala namang kami ganong pupuntahan ngayon. Mag-spend the weekend lang kami. Uh, not weekend, sorry, spend the holiday with my girlfriend's family. At sana ma-enjoy nyo rin yung long weekend nyo at masulit. Babawi tayo sa next ride natin. Tignan natin, wala pa akong maisip na idea kung saan maganda pumunta. Medyo naging busy rin kasi. Ah, uh, nasa one thousand four hundred plus subscribers na tayo. Kaya sobrang thank you po. Sobrang thank you sa lahat nagla-like, share, and subscribe at nag-aabang ng mga videos natin. Abangan nyo ha, sa Makina Moto Show pupunta ako ron. Sana makita ko rin kayo guys. At uh, see you soon on my next vlog. Bye-bye!